Okay guys, so good morning sa inyo lahat. Nandito naman ngayon si Papa Lon dito sa reclamation area dito sa likod ng MOA. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan, tuloy-tuloy yung paggawa dito. Ayan yung backhoe at may tugboat na dumadaan, oh. Ayan, oh. Ayan. Yung tagatulak na yan ng mga barge na malalaki. Ayan mga guys. Tuloy-tuloy sa ngayon ang paggawa pala dito. Ayan, medyo malapit na nga, may barge na may dalang buhangin. Ay, kinakarga pala dyan sa barge mga guys. Ayan oh, kinakarga ng backhoe para mapuno yan. Ay, hindi natin alam kung saan yan dadalhin. Ay, shout out nga pala sa atin lahat ng mga ating mga subscribers, sa ating mga papasok pa lang sa atin, magsusubscribe sa atin. Good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa reclamation area dito sa Manila Bay. Ayan, may malaking eroplano pa oh. Ayan. Napakaganda ngayon West, oh. Maliwalas sa paningin. Ayan yung mga ibon, yung mga tagak. Ayan oh, may lumilipad naman yun. Ayun, yan. Ibig sabihin malinis na yung dagat dito. Walang basura mga guys oh. Baka makita. Ayan, maglakad-lakad naman tayo dito para makita natin sa inyo. Ayan. Ang ganda maglakad dito. At update muna tayo sa inyo dito sa reclamation area ng Manila Bay. Ayan, tuloy-tuloy yung paggawa. Ayan, lakad-lakad tayo dito sa unahan para pakita natin sa inyo mga guys. Medyo ngayon lang man tayo nakabalik dito sa likod ng MOA, dito sa reclamation area. Ayan. Malapit na rin tayo mga guys sa umuwi ng probinsya naman. Balik naman tayo sa Roxas City, Capiz, sa aking pinagmulan. At doon naman tayo mag-vlog muna. Sana suportahan nyo yung ating vlog kasi ito naman yung pagbablog ko ay pag kumita naman to, itutulong din natin sa ating mga kababayan. Ayan, napakaganda. Sa nangangailangan ng tulong, tayo itutulong sa ating mga kababayan.
Sa ngayon hindi talaga tayo makatulong kasi wala na akong allowance, tinanggalan na kami kasi allowance sa aming trabaho. Kaya hindi tayo makapag-umpisa. Dahil ang inaasahan ko sana yun, yung aking allowance para kahit papaano ay makabili tayo ng mga bigas, konting dilata ngayon, lalo ngayong magpapasko. Wala naman tayong kakayanan na bumili ng mga bigas para ipamimigay natin sa ating mga kababayan. Kaya yung ang kinukuha ko na lang sana kumita na at na makasahod tayo sa YouTube para makatulong tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan. Ang ganda ng mga view guys, oh. Masarap dito mamasyal pagka kasama mo yung mag-iina mo, yung pamilya mo. Ayan, oh. Tuloy-tuloy yung trabaho nila dito. Ang ganda ng tingnan, oh. Ilang taon pa to? After 10 years, may makikita na rin siguro dito na mga building pa unti-unti na, o 20 years from now, ayan, makikita nyo na na may tatayo na siguro ng mga building dito. Kasi napakalawak na. Grabe, oh. Ay, malaking parol na, oh. Ang ganda. Ayan mga guys, oh. Sarap tingnan. Yung mga tugboat, ayun, oh. Yung tagatulak ng mga barge na doon sa kabila. Sa dulo. Ayos din dito, oh. Yung lalagyan ng bata, aso ang nakalagay, oh. Ayan, oh. <laughs> Yung mga turista, oh. Ayan. Yung mga turista. Mga singkit ang mata. Koreano siguro to. Mamasyal, mga turista. Ang ganda, oh. Sarap maglakad dito mga guys. Iba kasi pag mapuno talaga. Sarap maglakad. May mga foreigner. Ayan.
Ayan, ganda ng mga view dito mga guys. Yan, oh, sa kabila guys, ang dami din tao doon pala pagdating ng hapon. Ano? Oh. Grabe, ang ganda pala dito. Ayan, yung mga street foods dito. Masarap. Ayan, hanggang doon, oh. Kabila mga guys, oh. Yung mga kababayan natin. Ayan. Ayan, napakaraming tao din doon. Ayan. Yan yung mga street foods dito. Dito sa Pasig River. Yan, napakaganda. Manila Pasig River. Yan, napakaganda. Sarap mamasyal dito kung pagkasama mo mga pamilya mo mga guys. Yung mga anak mo. Ayan. Dami oh. Mga guys, oh, kala mo nasa ibang bansa ka lang oh. Ang ganda ng mga building dito, ang tanawin. Ayan, maraming customer dito, maraming kumakain yan. Oh, di ba? Ayan. Napakaganda. Grabe, ang ganda ng mga view dito guys, oh. Okay guys, maraming salamat. Patuloy na natin to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa panonood dito sa ating video. At ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!